Talagang ano, progresibong bansa. Progresibong bansa, mga kalingap, mga kaibigan. Ang Hong Kong.
Next sightseeing. Anong next sightseeing? Tara po!
Ganda mga kalingap, oh. Alpumbra.
Hello mga kalingap, mga kamotivation. Nandito nga pala ako sa Hongkong din, no? At sumunod tayo dito kila Kuya ValSantosMatubang, kila KalingapRab, sa Team Kalingap, sapagkat uh, nando doon po ang ating pong puso na sumusuporta, no? Uh, lagi naman tayong nakasunod sapagkat uh, ayaw nating sumunod doon lang sa mga tinatawag nating mga issue-issue at mga viral, at kailangan din naman nating sumunod dito sa Hongkong sapagkat ang sinusunod po ng puso ng Team Kalingap, yung mga taong sumusunod at sumusubaybay din naman, patuloy na sumusuporta sa Team Kalingap, lalo na po dito sa Hongkong na talaga namang alam natin na maraming sumusuporta at nagmamahal po sa Kalingap. Ngayon, tatanungin nyo naman ako dun sa mga issue-issue, no, patungkol po sa Kalingap, dun sa mga nagsisilipan, no, naghahanapan ng butas, sa mga nagtuturuan, no, nagbabatuhan ng pagkakamali, eh natural na po yan sa social media. Hindi tayo apektado sa mga ganyan. Sapagkat alam nyo naman na bawal sa mga kagaya natin na Adonis ang mga nai-stress. At uh, hindi na bago sa atin yan, no? Eh, paano mo ba naman papaniwalaan yung mga taong nagsasalita dyan ng ganito, ng ganyan, ng ganyan?
Eh samantalang siya sa sarili niya, eh, hindi niya naman masunod, no? Akala mo eh napakalinis, eh samantalang siya ay nagsasalita na punong-puno ng putik ang kanyang itsura, no? Hindi literal, pero makikita nyo sa mga pinagagagawa nila nung mga nakaraan. And then all of a sudden you will say that uh, we need the white color, where you are not wearing always white and you are always wearing green color and black color, no? Yung mga ganyan, para-paraan din naman yan eh, no? Natural lamang na kumita tayo dito sa social media, pero at the end of the day, we need to uh, at least, no, yung uh, matupad yung ating pong uh, obligation kahit papano na makatulong, yung makatulong po, yun ang importante dyan. No, uh, dito sa social media, hindi lamang sa Kalingap, maraming pamamaraan eh, maraming gimmick, no, kahit mga walang katuturan, puro kabastusan, puro gulo o away, eh, tinatanggap ng mga ibang manonood, no? Nagiging dahilan kung bakit mas malakas ang loob ng mga content creators na walang kakwenta-kwenta, na puro kasinungalingan, no? No, kagaya na lang iba na puro gimmick ang ginagawa, na wala namang napapala yung ating pong mga kababayan. Dito sa Kalingap, kahit ganun pa man, kahit ganun pa man, kahit may mga issue, alam natin na mayroon pong nakikita, mayroon po tayong mga natutulungan at mayroon pong nakikita natin na resulta ang ginagawa po ninyong pagsuporta. Dito po sa ating ama ng Kalingap, kila Kuya Val, kila KalingapRab. At dito nga sa Hongkong, no? Mukhang Hongkong na ba talaga? Makikita nyo naman na kung gaano kalamig ang panahon, ay ganun din naman kainit ang pagtanggap ng ating pong mga taga-subaybay at taga-suporta. At yan ang huwag po ninyong kakalimutan. Alright? So, yun lamang po ang aking masasabi sa ngayon. Kamusta po kayong lahat? At uh, muli ito po si Direk Noelsa muli nagsasabi na ang sarap talaga mabuhay, ang sarap maging gwapo. So, what can we say? Good morning, good evening, good day, and God bless you all.
Binili ko lahat ng ferry dito. Sasakyan natin yung lahat. Ano tayo? Tayo sa ferry. Grabe. Sobrang lamig. Dan, dan, dan ako ako na yun. Dan, dan, dan. Da, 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 da. Di ba? Hindi first time mo dito? Wow! Ano yung first time dito ah? Nag lumog yung barko sa ano sa ano? Ano ka maglangoy?
Si Ian ang masagip sa atin. Magaling tumubra si Ian. Dating si
내게로 와서 melt my heart. 너의 향기를 닮은 그대를 보며 그냥 웃음만 짓게 돼. Don't know what to say. You are just like one spring day, 설레임을 주는 걸. 언젠가부터였을까, 기다림의 끝에 너를 만났고 모든 게 새로 느껴져. Something in my heart. 네 맘처럼.